Pakita natin, itong project po na ito, nagsimula ito sa termino ko, natapos din sa termino ko. Ibig sabihin, ibig sabihin, napatunayan natin na maaring gumawa ng magandang flood control na effective. Basta't maayos ang pagpagawa, maayos ang, ang disenyo, maayos ang uh, implementasyon, uh, wala tayong makikitang problema at nakita natin, napakabilis, ilang, ilang buwan ito? fourteen months? fourteen months. fourteen months. fourteen months, zero ito, wala ito, wala. Pero fourteen months later, ito na, meron na tayo. Itong uh, flood control talaga ito, ang nakalagay, nakalagay dyan, dam. Pero ang tawag dyan, weir, hindi hinaharang yung tubig kung hindi kinokontrol lamang yung takbo. Kaya kahit malakas ang ulan, kahit mabilis ang tubig sa ilog, ay makokontrol natin, hindi magbabaha sa baba. Pa, bukod pa doon, siyempre, magkabila, uh, ada, ada, ibang, ada, ibang, oh, oh, uh, uh, meron tayo itong sluice gate na tinatawag, sluice gate. So, saan kumukuha ng tubig para dadalhin sa pang-irigasyon. Hanggang saan naaabot itong kanal mo?
Malayo po ito, sir. Mga hanggang uh, uh, Kilkiling.
Oh, malayo, malayo na yun. Oh, sige, tapos ang uh, uh, ang coverage ng irrigation nito is three thousand six hundred hectares. Ganun ba? Tama ba yun? three thousand six hundred hectares. Ito po ay aming ginagawa uh, para tulungan siyempre ang ating mga magsasaka, unang-una, dahil ang mga magsasaka, eh, kuminsan ay hindi, hindi binabati at hindi kinikilala ng iba. Ngunit ang uh, kayong mga magsasaka ay talagang ay kayo ang inaasahan namin dahil kayo ang nagpapakain at nagbubuhay sa lahat ng Pilipino, hindi lang sa pamilya ninyo, hindi lang sa inyong sarili, kundi sa lahat ng buong Pilipinas. Sa ating mga magsasaka umaasa ang taong bayan para sapat ang supply ng bigas, supply ng gulay, ng isda, ng karne, ng baboy, ng manok. Lahat po yan ay kailangan po natin ayusin para po tayo ay tinatawag ay self-sufficient. Uh, kaya't uh, sana Sana maging matagumpay uh, lahat itong programa natin para ang ating mga kababayan ay hindi na mag-aalala, hindi na mag-aalala sa, bag, sa baha, hindi na mag-aalala sa supply ng pagkain, at hindi na mag-aalala sa mga, mga, mga darating na sakuna na mawawalan tayo ng makain, mawawalan tayo ng kahit na anong pangangailangan. Yun po ang ating ginagawa para sa ating mga magsasaka, para po sa ating mga mamamayan.
Malaking tulong itong dam sa amin po, ma'am, kasi noong una, ah, hindi kami makapag-concentrate magbukid kasi walang tubig. Eh ngayon na, na na-construct itong Union Dam na ginagamit ng limang sanhera, na binubuo ng limang sanhera, malaki ng panustos sa amin ng tubig. Mahihiling ko lang sa mahal na Pangulo, eh, dagdagan na lang sana yung mga slope protection dito sa gilid ng ilog para maprotektahan nung bukirin namin. Malaking pagpapasalamat namin kay Pangulong Marcos kasi naibigay niya itong pangangailangan namin, eh pwede na kaming makapagbukid ng ang madalas na magbukid, ma'am.
Uh, sa totoo lang po, bata pa ako noon, problema ng mga magsasaka. Ngayon, naging uh, kabisilya na ako ng aming sanghera. Uh, marami na rin matanda na nagbuhos uh, ng uh, pagod dahil lang sa paggawa ng uh, patubig dito. Kaya't minsan pag lumalaki ang tubig, nasisira yung mga patubigan namin dito. Kaya taos puso namin uh, pasasalamat sa ating uh, Pangulo, uh, ating Pangulong uh, Bongbong Marcos dahil sa proyekto at programa ng uh, Departamento ng Agrikultura na inilagay sa aming barangay. Kung titignan natin ng uh, ating history mula sa, sa kanyang ama, alam ko yung puso nilang mag-ama ay tungo sa kapakanan ng ating mga magsasaka at mangingisda. Kaya alam ko sa lahat ng proyekto ng uh, lalong-lalo na sa kagawaran ng agrikultura, alam ko ng uh, konsentrasyon ng ating pamahalaan na kanyang pinamumunuan ay yung paano iangat ng buhay ng mga magsasaka at kanilang mga pamilya.
Good morning! Uh, nandito ngayon tayo sa Cagayan ta, para tignan at inspeksyonin itong ginagawang tulay sa Camalaniugan, which is uh, the town uh, in that direction. Ito, pagpunta mo rito, uh, pag natapos na ito, Aparri ang bagsak nito. Well, Aparri hanggang dyan, pero Aparri ang bagsak ang uh, Pasko rito. At itong pag tinuloy mo ito sa amin na, ang, uh, ang bagsak sa Ilocos Norte. We are looking at one of the most beautiful bridges that we have um, created in the Philippines, uh, and I'm happy to note that it was done as well in uh, uh, in time and it was done properly. The design was done locally. Uh, kaya't kahit uh, parang ginaya yung mga tulay sa ibang bansa, ay talaga ito lahat galing sa atin. At bukod pa doon, ipinagmamalaki ng ating mga mayor na kung titignan ninyo, meron dyan flood control.
At ang pagkasa pagkasabi niya sa akin, ganyan ang itsura ng tamang flood control. Kaya dito sa Cagayan, thank you kay, kay sa ating mga mayor, sa ating mga chief executive, andito si Bob uh, Egay Agtipay, uh, na binabantayan nila na mabuti itong malalaking project para hindi masabi na nagka-problema, na ghost project, na hindi natapos, at yung mga nakikita natin problema sa ibang project kung minsan. Kaya at, uh, nakakatuwa na makita natin na kung ano ang tunay na kakayahan ng pamahalaan kung talagang lahat tiyakin na ang bawat sentimo ay mapunta sa tama. Sana mabuksan natin by, uh, by Christmas ito.
Thank you. Salamat, Amo Presidente. Salamat.
Malaking bagay ito kasi Aparri, Claveria, Aparri uh, Ballesteros hanggang Ballesteros, uh, meron ng, meron ng magandang daan. Anim na libo ang dadaan dito bawat isang araw. So madami talagang traffic. Tamang-tama nandyan yung Aparri Port. Uh, lahat ng mga gamit na dati kung saan-saan din, ang layo ng dinadaanan, eh ngayon dito twenty minutes na lang. Kaya talaga. Sige, balikan natin ito. Balik tayo. Balik tayo rito sa ribbon cutting.
Na ikot sila doon sa Magapit Bridge, uh, in twenty minutes time makakatawid na sila. Kasi mas mapapadali na at uh, mapapabilis yung pagtawid na ang mga produkto from this side of the Cagayan, Cagayan and that side of Cagayan instead of, uh, as I say again, bababa ka pa sa Magapit, ito diretso na ang tawiran at hindi lang po ang uh, agriculture, kundi everybody, all sectors ng trade, tourism, ay mas mapapadali na yung pagpunta sa kabila ng Cagayan. Kasi yung span ng ating uh, Cagayan River is uh, from edge to edge is more or less mga six hundred meters. So kailangan navigable pa rin yung ilalim niya kasi hindi pwedeng kwan. So that's why uh, that is the one of the main consideration para navigable pa rin yung ilalim niya. Yung two sixty is uh, for the payment of the uh, unfinished work. Ito na, yung asphalt overlay, slope protection, mga drainage, and then uh, of course uh, yung mga advanced na accomplishment niya, yung mga approaches, and then for spans six to nine. Nakamonitor po yung mga bridges natin, and in particular doon sa bumagsak na Piggatan Bridge, natanggal na po natin lahat yung mga vehicles sa bridge. So ang pinagtutuunan natin na pansin ngayon ay yung ating detour bridge na ginagawa na ngayon, and we have sixty days or less to complete, and so far nasa positive slippage po tayo. I'd like to take this opportunity also sa mga biyahero natin, mga, mga truck owners na to please follow yung load limit natin po.